Good morning mga kalapatids, welcome back to my channel, Smoogzz Pigeon TV. And for today's video mga kalapatids is i-update ko kayo dahil binigyan natin ng bagong kapares si Metro. Yan. Ito mga kalapatids, ipapakita ko sa inyo. Ito mga kalapatids yung bagong ipinares natin kay Metro. Yan. Yung nanay ni Bulacan finisher natin. Bali pares na to mga kalapatids. Hindi ko na na-videohan yung pagsama nila dahil busy po ang mangyan mga kalapatids. Yan. Bali pares na yan mga kalapatids. Yan. Tapos bagong gawa din nga pala itong box perch. Oo nga, box perch natin. Yan. Ito na rin magiging nest box nila, ano. Yan, nilagyan natin ng screen para hindi sila makalabas. Pero pares na yan mga kalapatids. Gumawa ako ng bagong nest box. Yan. Inayos ko lang yung dating nakalagay dito, pinatibay ko lang. Tapos pinahaba ko ng konti. Yan. Ito mga kalapatids is magkabilang dulo nito is 2 feet. Yan, bawat kwarto nito mga kalapatids is 9. 9 ang taas. Yan. 9 ang taas niyan. Yan, tatlo. Para pwede tayong mag-motivate dito mga kalapatids yan. Ito ang purpose natin para mapauwi ng maaga si Metro kasi ilalaban nga natin si Metro sa Triple Crown. Sana magkaroon ng karangalan si Metro sa gaganaping Triple Crown race. And yun mga kalapatids, andito na nga si Metro. Yan, kasama yung kanyang bagong kapares, nanay ni Finisher Bulacan natin. And sana mga kalapatids makapagpalabas din sila ng magandang inakay or ibon na magpapa-champion sa atin or magpapa-finisher. Yun. Yun naman ang gusto ng lahat ng mga kalapatids, ang maging champion. Pero hindi agad natin makakamit yun. Yun ay kusang ibinibigay. Depende sa way ng pag-aalaga ninyo at pagkukondisyon ninyo sa mga warriors ninyo at warriors natin. And i-update ko rin kayo mga kalapatids dun sa mga breeders natin. Kasi hanggang ngayon wala pa rin silang itlog. Tara, samahan niyo ako. And ito mga kalapatids yung mga breeders natin. Yan. Si Bulacan finisher natin, tapos si Off Color Dixie. Hanggang ngayon wala pa rin silang eggy. Wala pang itlog mga kalapatids. And ganoon din sina Sargo. Yan. Naglalabing-labing pa sila. <laughs> Ang dumi na naman ng kuha natin, no, poop tray. Kalilinis lang natin ng isang araw.
Sabi sa balita sa Marinduque, natunaw na yung bagyo. Ayan. Salamat tayo mga kalapatids, hindi umabot yung bagyo dito sa Oriental Mindoro. Ayan. Ito, nabasa pa yung kwan, oh. Hindi ko pa pala napapalitan. Nabasa nung ano, malakas na ulan nung bagyong Opel. And andito mga kalapatids, yung isang breeder natin wala pa ring itlog. Yan. And yung mga kalapatids, i-update ko pa rin kayo hanggang sa magkaitlog sila, no? Yan. So far okay naman sila. Yan, hindi naman sila nagkakasakit. Yan. Sarga. Sarga kahit maliit ang ilong. <laughs> Tagal nilang mangitlog. Ito mga kalapatids, ang tagal mangitlog ni Dixie. Yan. And yun nga mga kalapatids, naipakita ko na kung sino yung ipinares natin kay Metro. And sana mas maaga siyang umuwi ngayon kasi mamomotivate natin siya. Kasi nabigyan natin siya ng bagong kapares. At i-update ko pa rin kayo mga kalapatids dito sa mga breeders natin. Yan. Sana magkaitlog na sila. Yan, sina Dixie. Yan, medyo umuupo-upo na siya. Yan. Tapos dito sa baba, sina Sargo. Yan. At kung bago ko pa lang sa channel natin mga kalapatids, ay i-subscribe mo na yan. At i-hit mo na yung bell button para updated ka sa mga susunod pa nating video. Happy flying mga kalapatids. Ingat!